Paano nga ba mag-invest sa sarili? Ito ang pinakaunang hakbang para umangat sa buhay. Sa video na ito, malalaman mo ang labinlimang pinakamahusay na paraan para i-level up ang mindset, skills at habits mo gamit ang pinakaimportanteng investment, ang sarili mo. Welcome to Change for the Better channel. Don't forget to like and subscribe para sa mas marami pang videos tungkol sa self-growth, productivity, at pera tips para sa Pilipino. fifteen ways to invest in yourself. Una, magbasa ng libro araw-araw. Reading opens your mind. Kahit hindi ka nag-aaral sa formal school, pwede ka pa ring matuto araw-araw. Start with ten pages a day. Choose books about money, mindset, habits, and business. Kung busy ka, try audiobooks habang nasa biyahe. Pangalawa, matutong magsalita sa harap ng tao. Communication is a superpower. Kahit gaano ka pa kagaling, kung hindi mo kayang ipaliwanag ang ideya mo, sayang. Mag-practice sa harap ng salamin, sumali sa public speaking clubs like Toastmasters, o gumawa ng vlog para masanay magsalita. Example, sa job interviews, business pitches, o kahit simpleng pakikipag-usap sa boss, confident communication opens doors. Pangatlo, iwasan ang toxic environment. Growth can't happen in a toxic space. Kung ang paligid mo ay puro reklamo, chismis at nega, hindi ka aangat. Example, kahit may potential ka, kung ang barkada mo puro bisyo, chances are, madadamay ka. Limit your time with draining people. Surround yourself with goal-oriented, positive, and ambitious individuals. Pang-apat, mag-exercise at ayusin ang tulog. Your body is your vehicle in life. Kung sakitin ka, wala kang energy para magtrabaho o matuto. Example, studies show people who sleep seven to eight hours and exercise regularly are more productive and mentally sharp. Panglima, gamitin ang oras ng tama, time management. Time is the only resource na hindi mo mababawi. Every wasted hour is a missed opportunity. Yung mga successful na tao, laging may schedule. Hindi sila gumigising ng walang plano. Gamitin ang calendar app or a simple notebook. Gumawa ng top tatlong tasks araw-araw. I-prioritize ang mga bagay na may impact sa buhay mo. Pang-anim, mag-aral ng bagong skill. Skills equals value equals income. The more you know, the more you can earn. Example, kahit tambay ka ngayon, kung matuto kang gumawa ng graphics, mag-edit ng video, o mag-code, pwede ka nang kumita online. Mag-aral sa YouTube, Skillshare, Coursera, or even TikTok. Practice daily hanggang maging confident ka sa skill mo. Pang-pito, matutong humawak ng pera.
Hindi lahat ng kumikita ay umaasenso. Kailangan mong matutong paano gamitin, hindi lang paano kumita. Example, yung kumikita ng tatlumpung libong piso bawat buwan, pero nagbabudget, may ipon at investment. Yung kumikita ng animnapung libong piso, pero walang disiplina, walang ipon. Learn the fifty thirty twenty rules. Gumamit ng budgeting app. Magbasa tungkol sa investments, utang at insurance. Pangwalo, maging aware sa sarili o self-awareness. Hindi mo mababago ang isang bagay na hindi mo alam. Awareness is the first step to change. Example, kung alam mong sensitive ka sa criticism, pwede mong i-work on ang emotional control mo. Mag-reflect, mag-journal, makinig kapag may feedback, tanungin ang sarili, ano bang paulit-ulit kong pagkakamali? Pangsyam, gumawa ng personal routine. Ang routine ay nagbibigay ng momentum. Kung may structure ang araw mo, mas madali kang magiging consistent. Example, most successful people have structured mornings. May oras para sa reading, exercise, and planning. Pang-sampo, maghanap ng mentor. Ang mentor ay parang shortcut. Sila na ang nagkamali. Ikaw na lang ang matututo. Example, ang daming successful entrepreneurs ang may mentor. Steve Jobs kay Bill Campbell, Mark Zuckerberg kay Steve Jobs. Reach out sa taong hinahangaan mo. Pwede ring sumali sa communities, courses, or follow trusted creators na nagbibigay ng value. Ikalabing isa, mag-practice ng self-gratitude. Kung puro kulang ang nakikita mo, hindi ka magiging motivated. Gratitude shifts your mindset to abundance. Example, yung taong marunong magpasalamat, mas masaya, mas kalmado, mas productive. Every morning or night, isulat mo ang tatlong bagay na thankful ka. Kahit simpleng kape, family, o good sleep. Ikalabing dalawa, mag-journal. Journaling helps you process your thoughts, analyze your patterns, and track your growth. Example, top performers like Tim Ferriss, Oprah, and Bill Gates journal daily to reflect and plan. Gamit lang ang notebook or Google Docs, sulat mo lang, ano ang natutunan ko today? Ano ang goal ko bukas? Ikalabing tatlo, sumali sa growth-minded community. Environment affects mindset. Pag nakapaligid ka sa masipag, magiging masipag ka rin. Example, mga YouTubers na nagsimula sa small creator groups, nagka-collab, nagtutulungan, umaangat sabay. Join online groups, Discord servers, or attend free webinars. Connect with people with ambition. Ikalabing apat, mag-pause para mag-reflect. Hustle is good. Pero kailangan mo rin ng time para mag-check kung tama pa ba ang direksyon mo. Example, Yung nagtatrabaho araw-araw, pero hindi alam kung bakit, nauubos. Yung nag-pause, nag-adjust, mas mabilis ang progress. Every weekend, tanungin mo sarili mo, what worked this week? Anong dapat i-improve? Ikalabing lima, consistency. Kahit mabagal, progress is progress. Kahit mabagal, basta tuloy-tuloy, panalo ka. Example, kahit isang push-up a day, basta daily, magiging tatlong daan animnapu't limang push-ups in a year. Yung nag-give up agad, walang napala. Commit to small daily goals. Track it. Build a habit. Dahil sa long term, consistency beats intensity. Ang pagyaman, hindi laging pera ang simula. Minsan ugali, minsan mindset. Pero palaging sarili mo ang puhunan. Like and subscribe kung gusto mong mas marami pang ganitong content. At tandaan, invest in yourself. Because every step you take today is building the person you'll be tomorrow. Thank you and take care, kapatid.